Yan, sasagot tayo ng tanong. At ang tanong niya ay paano daw magturo ang apostol? Paano nga ba magturo ang mga apostol? Malalaman mo naman yun pag magbasa ka ng Biblia. Nandun yung mga turo ng mga apostol. Ang isa sa turo nila yung nakasulat sa Unang Korinto 1 verse at Unang Korinto 2 verse 13. Ating hanapin. Unang Korinto 2 verse 13, ganito ang nakasulat, na ang mga bagay na ito ay atin namang sinasalita, hindi sa mga salitang itinuro ng karunungan ng tao, kundi sa itinuturo ng Espiritu, na iniiwangis natin ang mga bagay na ayon sa Espiritu sa mga pananalitang ayon sa Espiritu. No. Ang tanong mo, paano magturo ang mga apostol? Ang sagot po roon, nagtuturo sila sa tao sa pamamagitan ng karunungan ng Espiritu. Nagsasalita sila na ayon sa Espiritu. Kaya hanggang dito na lang. Bye-bye.